Magandang araw sa iyo. Nandito tayo ulit para sa ating um, pagsusuri. Ngayon, meron tayong source na tatalakayin at ang focus nito ay medyo, ano, madalas daw hindi napapansin sa mission work. Ito yung tinatawag niyang spiritual battlefield o espiritual na larangan ng digmaan. Ang tanong na binibibitawan niya, paano kung yung tagumpay, lalo na sa mga lugar na mabigat talaga ang problema, 'di ba? Tulad ng kahirapan, sakit, hindi lang pala ito nakasalalay sa um, practical na tulong. Baka daw kailangan din nating kilalanin at uh, makilahok sa isang di nakikitang labanan. Tinitingnan nga nito yung sinasabi sa Efeso six twelve na ang laban daw natin ay hindi lang sa laman at dugo, kundi sa mga ano, espiritual na puwersa. Handa ka na bang himayin natin ito ng mas malalim? Okay, simulan natin.
Oo. At ang um, kapansin-pansin dito ano ay kung paano niya pinapakita na yung mga nakikita nating problema, yung kahirapan, sakit, kahit yung mga, alam mo na, cultural barriers, baka may mas malalim pa pala siyang ugat, yung hindi nakikita, yung spiritual. Ang linaw dito, hindi para i-discount yung um, humanitarian aid, mahalaga yun siyempre, pero parang nagdadagdag siya ng isang layer, isang dimensyon sa pag-unawa natin na um, madalas daw nating nakakaligtaan.
Tama. Tapos, konektado dito, ipinapakilala din ng source yung konsepto ng spiritual strongholds. Um, mga espiritual na kuta raw. Binabase niya to sa two Corinto ten point three to five. Ang paliwanag dito, hindi siya yung literal na pader na bato, di ba? Kundi parang mga pattern ng pag-iisip, mga paniniwala sa kultura o mga ideolohiya na, um, sabi nga, humaharang. Humaharang daw sa pagtanggap ng ebanghelyo. Parang mga pader nga sila, pero sa isip at kultura. Matibay pero di nakikita.
At dito na raw pumapasok, ayon sa source, yung tinatawag na Armor of God. Ito yung nasa Efeso six ten seventeen. At uulitin ko lang ah, hindi ito literal na armor ah. Inilalarawan ito bilang mga um, espiritual na kagamitan. Nandyan yung katotohanan, katwiran, pananampalataya, salita ng Diyos, kumbaga mga sandata at proteksyon natin. Ito raw yung mga kailangan para maharap yung mga sinasabing strongholds. Tapos, binibigyan diin din yung, ano, yung otoridad na meron daw ang mga mananampalataya. Ito'y dahil sa tagumpay ni Kristo na sinasabi sa Colossians two fifteen na parang dinisarmahan na daw ni Kristo yung mga spiritual na kapangyarihan.
Oo, at dito, um, dito nagiging nas specific yung argument ng source, di ba? Sinasabi niya na ang talagang epektibo, yung Tunay na epektibong misyon, kailangan daw pareho. May practical na pagkilos, yung tulong na nakikita, at may kasabay na espiritual na pakikilahok.
Hmm.
Isang holistic approach. Kumbaga, hindi daw pwedeng isa lang ang gawin. Kasama na raw dito sa espiritual na pakikilahok yung um, panalangin, tapos yung tinatawag na discernment, na parang kakayahan daw na malaman kung ah, yung isang problema ba ay may um, spiritual na ugat, at syempre yung matapang na pagpapahayag ng ebanghelyo, pero may kamalayan sa laban ng ito.
Mm-mm. Yun nga, ang emphasis talaga dito ay yung integrasyon. Hindi raw sapat na magbigay ka lang ng um, pagkain o gamot kung may pinaniniwala kang stronghold na humaharang talaga. Sa kabilang banda, hindi rin daw sapat yung dasal lang kung may mga tao namang gutom o may sakit na kailangan ng agarang tulong. So, ang pinapakita ng source, parang isang modelo kung saan magkatuwang talaga yung dalawang approach. At pareho silang mahalaga para daw magkaroon ng ano, pangmatagalang pagbabago, yung tinatawag na breakthrough.
So, um, ano ang takeaway natin dito para sa iyo? Ang pinakamensahe siguro na gustong iparating ng source na ito ay um, merong malalim at madalas nga hindi natin napapansin na espiritual na dimensyon. Isang dimensyon sa pagtulong at sa mission work na sinasabi niyang critical. Critical daw para sa tunay at pangmatagalang pagbabago, yung transformation. Ayon sa pananaw na ito, hindi lang ito basta pag-abot ng tulong. Parang pakikibahagi raw ito sa isang mas malaki, isang cosmic conflict.
Tama. At ang pag-unawa daw dito sa um, spiritual dynamics na to, ayon sa source, hindi lang siya nagbibigay ng paliwanag sa mga hamon o pagsubok, kundi nagbubukas din daw ito ng mga paraan para makamit yung mga breakthroughs, yung mga pagbabago o tagumpay na minsan parang ang hirap ipaliwanag gamit lang yung um, practical na lohika. Sinasuggest niya na baka yung pag-address sa spiritual na aspeto, yun pala yung susi sa mga sitwasyon na parang, alam mo yun, parang imposible.
At kung yung mga hamon na personal mong hinaharap ngayon, sa trabaho mo man yan, sa pamilya o sa komunidad mo, kung posibleng mayroon din silang di nakikitang espiritual na aspeto o stronghold na parang ganito sa tinalakay natin, paano kaya nito um, mababago yung diskarte mo, yung paraan mo ng pagharap sa mga hamon na yon? Ano kayang mga bagong estratehiya o pananaw ang mabubuksan nito para sa'yo? Ayan, isang bagay na maaari mong pag-isipan pa.